Kami. Saan na naman ang tungo natin, mga bata? Baguio City bag, blanket, size. Chinelas. Slapper.
Palaran for today, tumutok lang sa 95.1 Love Radio. Kailangan pa ba ang i-memorize yan? Aba naman! Nandito, Mama, pwede siya.
Ang baba naman kasi ng bag mo na eh, parang nasa puwitan mo na. Ang dami ng mga shop. Kaaga-aga pa lang. Kasi madami lumalabas. Isa daw sila. 8 o'clock, mga 8:40. Pwede ba umupo rito? Hintayin ko sila. Ayoko. Ipapalit mo.
38.
Pareho siya. Akin na yung jacket niya, hintayin ko kayo dito. Akin na yung bag niyo. Hindi ako, bahala kayo magpagag. Akin na. Yan mo, may pera ka. Yung camera mo, cellphone mo. Pwede, dali mo yung cellphone niyo, ta. May, give me your wallet. May pera yung wallet mo. Mga mamaya, yan, akin na. Hintayin ko kayo dito. Oh, sige na. Mag-video yung isa, mag-cycle yung isa. Bahala kayo. Magpalitan kayo. Nasaan na sila? Nasaan na sila? Ayun. Ayun na yung dalawa. Lapit natin. Ayun yung dalawa. Nasaan yung dalawa? Ayun, nasa likod. Diba? Ang bilis. Ayun, oh. <laughs> Nasaan na yung tatlo? Apat. Hintayin natin sila. Hindi ko makita. Saan sila umikot?
Ano ba tayo?
Tagal pa naman sila magsacycle.
Ito na ilabasan natin.
Ayun yung dalawa.
16, 17.
Ayun.
Oh. Pera mo.
Ang bilis ni Kuya.
Pera mo. Oh, ingatan yung mga cellphone nyo ha. Cellphone wallet. Cellphone wallet. Ingatan.
Dalawa. Ang layo, isinto mo kante. Tapos na yung dalawa eh. O, ayan na pala yung dalawa. O, sige. O, punta na kayong dalawa muna.
Video mo ako, sa likod niyo lang ako.
Papabidyo pa.
Nabunggo ko yung ano kanina.
Ay, lumampas namin. Tagal ng dalawa. Hintayin natin yung dalawa. Nasaan yung isa? No, wala na isa. Andyan si Kuya. Ano natin si Kuya? Nahuli ka na, Kuya! Ang bilis niya! Hihintay tayo ng mga bata. Sila na yung nag-cycling. Yung dalawang bata, babae, nag-share sila. Ayun o. Ayun. Kita ba? Kita ba sila? Ayan o. Yung isa nangunguna. Nasaan na? Mamaya na sana kayo bumili. Sana naman yung dalawa.
Ano naman? Lapit na yung time, ha? Ay, oras na. Time na, time na. 8:30 na.
Hindi. Malayo. Dito. Dito kami. Ikaw naman.
Ala, hindi ko nga alam. Ano na? Surrender. Ah.
Tang taga-pedal ako. Taga-pedal na ako. Diretso lang. Huwag mo na kasi nililiko-liko, diretso ka lang. Huwag mo na pedal. Lang, huwag mo na pedal. Ay, kasi hindi.
Sa gilid tayo ah.
Ayun na pala siya, wag na. Bagalan mo lang, bagalan mo lang. Ito lang, huwag mo na bilisan. Tama pa nagpapam.
Ay, sila oh. Ay, sila oh.
Baka mo kasi mama mo may.
Wala akong load. Baka, tawagan mo dyan.
Oh, kanina pa, nakalayo na. Pagod na yung dalawa, oh. Pagod na sila. Palit tayo? Palit, May? Nag-cycle yung mga bata. Kakain pa daw sila pagkatapos. <laughs> Sige. Ilibre niyo ako ah. Maglibre naman kayo.
Ako na.
Oo.
Ano ba yan? Hindi 100 mo. 100 mo na yung natawa.
Yung tatlo, yung apat. Yan sila. Pwede siguro lima dyan. O pwede.
Yung cone na lang. Ay kayo, anong gusto nyo? Pareho lang naman ano. 50 lang isa. Sige na.
Sa inyo, libre ko siya eh.
Oh, lilibre ako ni Kuya.
Yeah, ano? Meron ko naman Hindi ko muna kayo malibre, wala akong pera.
Guys. <laughs> Si Kuya walang pera. <laughs>
Hindi, nung una, nag-graduate ako si ano.
Ay, ano yung flavor pala?
Si anak niya, si Makia, nag-graduate yun din si Putput ko.
Ano yung isa? Anong flavor yung isa?
Kaya tinig, palit na lang tayo, sabi niya, kaya
Ayoko na strawberry. Ubi lang din yung isa sa... Sige. Kayong dalawa, ano naman sa inyo?
Hindi, may itlog naman sa
Two flavor.
Two flavor. Okay. Tapos dun sa...
Nilibre ko siya kanina, kaya lilibre niya din ako. Bumalik lang.
Pareho lang pala eh. Sa ice cream.
Ice cream, ma'am. Strawberry ube. Lugaw. Hindi ko rin alam eh. Basta gulog ako.
Saan na?
Magbangka na tayo?
Walang lalangoy dyan ah.
Kasi kayo eh. Hindi.
Tayo?
Bangka. Na lang tayo. Ay, <laughs> ah, sige. Okay na.
Meron, may drinks naman na nakalagay dun.
Takot na takot si Mama, si Maymay. Ano kuya?
Wala sa magawa ko ikaw magpo-post.
<laughs> Sure, ubusin mo yan.
Parang hiraya lang.
May naghahanap ka ng Coke kanina o si Maymay di niya na natapos yung Coke niya. Nagtubig ka na.
The girls.